Mga kaisan, dito po kami sa Atimonan. May mga bag, ano din po pala dito.
Aray ko.
May mga tiyanggay din pag Sabado.
Shanghai.
Nakita namin ni Missus Titingin po ng maaari. Ang dami na ni saging na saba oh.
Di ba kasi gusto yung mas mainit?
Talong. Ang liit. Mga kaisan, kalabasa oh. Ang liit.
twenty lang, twenty. Tumpok, twenty.
Iyo.
Isang gulay, twenty.
Pinilis.
Anong pinili?
Yan, maliit na saging. Ay, sana suso oh, dami oh. Mga galing pumbukal.
Ano ko lang yan. O,
Sakay na po, Palengke Bayan. Yung sasakay dyan, Palengke Bayan, Caridad.
Ang daming saging nanay oh. Yan, sarap. Tordan oh. Lakatan. Sa mga mahihilig po sa saging. Atimonan Quezon ito mga kainsan.
Ate, sagi.
Ayan nanay, ano yan?
Ito yung paborito ko.
Puto bao.
Oo.
Ah, hindi nakawayan ano.
Hindi, ganyan talaga dito. Hindi siya nilalagay sa kawayan.
Ah.
Ito yung puto bao dito. Sa at sa Tayabas, puto bongbong dito, ganyan.
Ah, puto bao.
Oo, puto bao. Sa Tayabas, ang puto bao may palamang ano, bukayo. Dito wala. Oh. Magkano ang isa kuya ngayon?
Puto bao nga po.
Pabili nga ako ng ano. Ha? Abot yan hanggang hapon, ano? twenty.
Ang daming tordan oh.
Magkano isang tali?
Laging, forty ho din.
one twenty.
Dito ba yung malawak din ang mga sagingan? Sa
Meron din sa mga linaw.
mga produkto ng Atimonan. Sariling puti po nanay.
Merong sarili, may binili.
Ah.
Ganun. Taga saan po kayo, sir?
Tayabas po. Pero Atimonan din po. Dati po. Dito na tira po dati.
Mga ano hong apelyido?
Ha?
Faustino po.
Faustina po.
Kainag.
Ay, mga esposa po ako.
Ah.
Pero lehitimo talagang atimunan.
Atimonanin po. Oo. Gaganda ng saging ano po. Sige po nanay.
Ah, sige po.
Yan po bao. Sarap. Kuya nagluluto. Saka si ate. Ano naman ito? Balisungsong. Ano po ito?
Ilan po?
Ano po ba laman nun? Yung ano, ano po? Kanin. Ha?
Bumili ka ng matikman mo.
Ha? Galapong po.
Ilan po?
Pa-order nga po ng dalawa. Ah, pabili nga po. <laughs> Pa-order to eh.
Lima po ano?
Ganyan na, tatay. Ganyan. Mal malang.
Puto bao.
Mm-mm. Para siyang puto bongbong. Kaya lang, di wala siya sa bongbong, no. Nakaganon siya.
Titikman po natin yung puto bao ni ate at ni kuya. Ayan. Ano pangalan mo kuya?
Richard.
Yan, Kuya Richard. At saka si ate po.
<laughs>
Tsaka si Uto ito eh.
Para sila, ang alam ko sila lang ang may tindang ganyan dito, kaya lang nag, ano.
From uh, Atimonan, Quezon po.
Tuwing Sabado lang pati sila meron. No, minsan nagpabili ako dito.
Sarap.
Sila lang mag-ama ang nakaubos. O nakain ko dadalawa.
Masarap po. Eh.
Mamaya ako. Sabi mo, titikman mo yun, balisungsong.
Ayan, meron na din.
Ate, isa nga pong balisong-song. Ay, kaya. Mm. Masarap po.
Sarap, namumukha lang ka na eh.
Ano bang kasama nung binili nito?
Mm. Kain saan daw. Mm.
Kilala ka ni Kuya?
Ano pa yung balisong-song?
Ano yung isang yun?
Binutong.
Ha?
Ano?
Binot.
Bi- binotong.
Binot, binotong po.
Tumang Bicol, malagkit na may gata sa loob.
Hmm.
Ah.
Ano po, may kanin din oh. Ay, oo.
Giniling.
Parang nga, giniling na. Bigas po. Parang tamales. Ang balisong-song naman sa amin ay parang kulay puti.
Meron din yan, may kulay lang yan.
Hmm. Masarap. Madalang na ata nagluluto nito, ano po?
Anong...
Kayo lang po.
Di ba, meron din naman.
Bihira na po.
Bihira lang. Lagi ko sa malaki.
Busog. Kuya, salamat po ate. Nabayaran na ba nanay?
Oo, binayaran ko na.
Nay, kuya. Kuya, mapapanood mo rin.
Mapapanood mo rin, hindi nga niya alam yung channel. Oy!
Winawanted man.
Oo, ito nga. Itatanong ko nga sana sa'yo kung saan.
Sa Anthony Jaballa po, sa YouTube po. Hmm.
Eh,
Jaballa. Hmm.
ako na yung kailangan.
Ta kuya, ate, salamat. Thank you po. Yan, bili po kayo kay ate at saka kay kuya. Oh.
Na ito lang talaga ang kailangan ko dito eh.
Ah, sige po. Sige, Toy. Busy oh. <laughs> Sige po. Nanay, ito masarap oh.
Ay, ito paborito ko to.
Yan.
Ahon?
Bili na at babalot na sa sasakyan.
Oo nga. Ano po dito? Walang ganito sa atin eh.
Oo. Ano tawag niyan? Yung ano? Tapa.
Oo.
Ate, anong S N po ito, ma'am? Ate.
Isda to, baby.
Ano yung buraw? Buraw.
Ah, buraw.
Ah, buraw.
Yan, masarap.
Pabili nga po, kalahating kilo.
Ito marami sa Lucena, yung ganito.
Oo, ganito ang bihira eh.
Buraw na tapa. Yan, sarap po nito.
Ay, puso ng tinapa. Tatay magtapos.
Mamaya, nadali niyo na muna yan.
Buraw. Ayan po. Ate mo ng Quezon po. O, nanay.
Walang ganyan sa atin.
Ito rin nanay yung tuyo na masarap oh.
Sarap. Ah, diet pa naman ako. Kabili na tayo. Mapapakanin na naman ako na ron. Pag, pag kasi tuyo ang ulam, hindi pwedeng hindi ka magkakanin.
Pare, ang masasarap din eh. Tuyo po. Ah, ah, tapos may kamatis. Ay, katalo na.
Wala na kaya ibang kukuha niyan.
Hmm.
Nabilhan ako ng kapatid ko ng ano eh.
Ay, bawal nga palang plastic dito, no?
Oo, bawal. Yan kay mama.
Ay, nanay, makakabili ka ng ganun, no? Yun.
Alin? Oo nga, bibili tayo. Magsalaway ka, magsalaway. Oo.
Ang sarap ng mais, oh. Nanay, oh. Ayo pala nito, ano, nay? Ang haba. Kanina pa po kami lumakad ng lumakad, eh.
Tatay, oh, may yung tuyo na ano.
Ah, ito yun.
Oo.
Ay, ito. Ito ang masarap.
Magkano po? Sandaan lang po. Sandaan. Pabili nga po.
Ito ang masarap din mga kainsan, pinirito. Ano nga ba yung pangalan nito?
Biniklad.
Biniklad na hindi po siya maalat. Ito po nanay yung hindi maalat.
Oo, yan yung hindi maalat masyado.
Masarap.
Mm-mm.
Sausaw mo sa suka. Tapos ay may kamatis na pinirat.
Yeah, sarap.
Ay katalo na. May santol na. Ba't pangunahin ito kuya?
Pangasinan pa mo yan.
Ah, Pangasinan.
Ah.
Ang pagkalayo ano.
Wala pa mo yan dito.
Bibili ka. Sampung piso, one fourth.
Magkano ito kuya?
Sa piso mo port, forty kilo.
Sampung piso na, ibigay mo one fourth. Parang nakakalaway eh oh.
One fourth nga, kuya.
Santol mga kainsan no.
May
Bangkok. Yung medyo matigas.
Te.
Pangunahin po ba sa Pangasinan?
Oo.
Sarap nitong sinantulan na may alamang ano.
twenty-two lang, te.
Naglaway. May sinigwelas din nanay oh. Ano nga ba ito? Sinigwelas nga ba ito? Tsaka liputi oh. So good uh, tiyanggi po muna kami ni missus dito sa kanilang bayan. Atimonan, Quezon. Hello po sa mga taga Atimonan. Ha nanay. Umuwi po muna kami ng Atimonan. Ay, daming talong oh, nagkalat. Malawak din pala nanay ang gulayan dito ano.
Pag gantong tiyanggi, kaya maraming namimili, mura ang gulay.
Pag Sabado parang sa atin din ano.
Mura ang gulay pag tiyanggi.
Masarap ay mga haot oh. Ayan oh, mangga. Dami.
Tawad na may tawad.
Ayan nanay oh. Ah, ah.
twenty twenty oh. Aba. Talagang mamamaaw si ate.
Tayo mag-tricycle na lang pabalik.
Sige nanay.
At si Ate Mabili, naghihintay na sa may tulay. Pati yung mag-make up.
Ay, santol oh.
Ay, mga anak pala. Anak.
Santol mga kainsan oh. Ito nanay yung pangaraw-araw na talong. Kung tawagin ito pangaraw-araw. Araw-araw ang pitas nito.
Baka.
Ar- araw-araw ang pitas.
Bakit?
Mura po ang gulay din eh oh. twenty twenty lang. Ayun eh.
<laughs> Hindi tuloy tuloy sumigaw si Nini.
<laughs> Sige nini, sigaw. twenty twenty, hindi na pati sumigaw.
Hindi tuloy sumigaw si Nini. Nasigaw eh.
Ay.
Oy.
Ang lawak pala ng tiyanggian din dito ano.
Uy, ako na yung palo.
Oh, mais, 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 mais.
Anong oras?
Alas dos. Ah, mga kaisan, dito po kami sa Atimonan, Quezon. Umuwi po at uh, magre-Reyna Elena yung aking anak. Ay, dumaan muna kami sa...
Magre-Reyna lang, hindi Reyna Elena.
Ah, magre-Reyna lang po pala. Ayan, kasama po si Missus Nay.
Hello po. Ay, tatay, tabi may
Nag-ano lang po kami. Namili po ng mga... Mga ano po. Haot. Haot at saka ano pa rin. Haot at saka mga tuyo-tuyo.
Ay, wait.
After po ng ating Reyna de las Flores, ay ang mahal na Birhen, Reyna ng mga anghel po.